It's pulot time! Kung napapansin nyo, madilim yung paligid. Gloomy day today. Gusto yun ng mga manok natin. So, samahan nyo kami ngayong mamulot ng mga itlog. Meron kaming di-deliver ngayon na walang order niya, limang large. Pero baka ang mabigay ko lang sa kanya, maximum four. May delivery din kami ng tatlong medium. So, doon wala akong problema kasi nasa four trays na kami ngayon ng medium eh. Tapos, good news din yung small namin. I think na-mention ko na to sa mga nakaraang video. Um, bumaba na yung mga stock namin ng small trays. Kasi, binabaan namin, binabaan namin yung presyo. Para hindi na ako ma-stress kung paano ko di-dispose yung small. Check natin dito. Ayan, magkakatabi sila dito. Buti hindi natutuka. Isa pa palang magandang balita, lesser cracked eggs na kami ngayon. Uh, kahapon, naka-anim lang kami. Kumpara ng mga nakaraang araw na umaabot kami ng more than ten. Okay.